Ang pangalan ko po ay si Juvelyn Navares. Pitong taon na po ako dito tatrabaho sa Hong Kong. Dahilan ko po kung bakit po ako nagpasya na maging O F W dahil dala na lang din po ng kahirapan sa Pilipinas. Discovery ko po ang tindahan ni Bossing, yung TinBo, nirefer ng friend ko. So, everyday ko ata siya ginagamit kasi very convenient din talaga siya. Ang TinBo po is natutulungan ako sa convenient niya, like hindi ka na kailangang lumabas para mag-, magbayad ng bills, yung sa S S S, sa mga internet. So, pag sinabi ng ano, ah, parents ko na kailangan ko ng pambayad ng kuryente kasi kulang ng ano, sasabihin ko, ako na lang magbabayad ma. Kaya malaking tulong yung TinBo. May nangyari na emergency nung nanganak po yung asawa ng kapatid ko, which is madaling araw yun, na kailangan na kailangan ng pera. Tulog ako tapos ginising talaga nila ako kasi nanganak yung ano, kailangan ng pera ng pamilya. So, ginamit ko yung TinBo, just one minute nandun na yung pera. TinBo po ay malaking tulong po talaga, lalong-lalo na sa O F W. Sa mga hindi pa nakaregister, meron na ding mga TinBo, gamitin niyo po. Uh, very convenient siya, lahat ng kailangan niyo, pagbayad ng bills, pagbili ng load, pagbili ng food sa family, lahat-lahat andyan na.